Etong butas na to, huwag mo- papapasok kami liwanag doon, ayun oh. Kita ba yung ano, ayan, ayan. Ayan oh.
Hmm, ano yun?
May liwanag sa kabila, ayan, nasa loob, ayan oh. Matatanggal natin yung liwanag, oh. Oh.
Yun, mas maliit. Yo.
Butas yan, pagka ganyan.
Hmm.
Ayan, eh, may konting liwanag. Babalik yung liwanag, oh, butas, yung kabila.
Kabila, wala.
Yung kabila yan.
Wala.
Hmm. May isang balik na tuldo kayo nun, ayan, liwanag. oh. Pag inalis, hmm, wala na. Butas yung internal niya. Dagang diskarte. Maaring namali lang gumawa na to.
Na, masyado na, na ano.
Mm, pero wag naman dadalasan kasi kawawa naman yung mga nagmamayari na airgun. Di mo oh. Pero mula rin eh, kung tata tatalon to na yung butas niya, hanggang din eh, oh. Kaya sa pool boss, oh. oh.
Sapol yung maliit na butas na yun, ano.
Sa pool talaga. Kumbaga, mal- yung ang naging problema boss, yung mismong maliit na daanan ng butas na yung tinamaan talaga, ayun oh.
Mm.
Hila din sa butas na ari, boss. Hanggang din eh, yun ang space niya.
Oo.
Bakit ang tinamaan pa? Etong mula rin eh, ayan, sumabit sa gilid.
Yung aspile, isulot mo nga pre, baka makita niya yung aspile dyan pagka sinum niya rito. Galaw-galawin mo to.
Ay, ay, ay.
Galaw-galawin mo.
Hindi, ay, hindi, iliwanag mo boss. Ayan, oh. Ayun yung pin, oh. Oh. Ayun, sira.
Kaya alam mo dalawang taong kinakalot ko to, hindi ko naisipan silipin yon.
Sa akin na isang ganun lang. eh. Shh, Oh, alam na.
Butas to! Ano hindi kakabutas yan? <laughs> Sabi ko, tasuka ko yan.
Ano katagal ng problema ito, boss?
<laughs> Ay, tagal na. Simula after ng ano, after ng pandemic, pinagtsatsagaan kong gamitin ng ganyan.
Nun, nun lang yung lumabas.
Oo. Pero na- nasira yung orange yan dahil sa pandemic, naubusan ako CO2, wala akong mapakargahan.
Hmm. Siya.
Bali ko.
Ay, tinan niya, kin kinarga ko pala. Oh, sinabi ko sa inyo yung problema.
Ah. <laughs> Sabi ko, ba't lumalabas din eh? Dati hindi naman lumalabas.
Eh, ayaw nyo. Imposible ka akong mangyari yun kasi pag kinarga natin, bubuga. Pag hininto mo, sasara. O di ibig sabihin, ang, ang, ang problema dito sa...
Ayan, pakita mo kay Mami Diggs.
Ah, di ba?
Diyan sa dulo mo ilagay yung ano, ilaw. Uh,
Nakita mo yung butas na rin. Oh, yung manggagawa ng iba, ng manggagawa ng airgun.
yung, yung
Ah, paki-ayusin nyo lang yung trabaho nyo, no? Eri butas, eri diameter, ayun yung butas, oh.
medyo nakagitna, tinamaan yung ano,
Nung una, nung una, hindi pa lumalabas kasi hindi pa nagagasgas. Eh, nung nagagasgas na, tingnan mo.
nung bagong gawa.
Eh, ay kapal-kapal, tinama pa mismo yung daan ng hangin.
Hindi ko, hindi ko napagdudahan yun na butas yun. Ang iniisip ko, lumalabas lang sa o-ring, lumalabas sa sa pin na yun kasi yun ang pinakamalapit na.
Kasi ang problema lang naman gusto na pagkarga eh.
Oo, oh, pagkarga. Pag tinanggal ko na yun,
Kaya hindi si Ray or kaya hindi si Ray Erga. Ngayon, ang problema mo lang mo, kailangan lang natin barahan yon para pag nagkarga ka, wag magbubu.
mapuno niya yung tangke. Di ba? Yung pala nadapisan na. Siguro dati mani, nanipisan niyang manipis na manipis, ano?
Eh, kasi tanso ito, boss. Nababawasan na nababawasan yun.
Oo, nanipisan niya.
Tapos, anong nangyari, minsan sinusuot nyo, ayaw mo, pinukpok nyo ng todo.
Pinukpok ko.
Eh, kung manipis siya, yun ang apektuhan.
Tinamaan.
Ano ang problema natin? Pag kinakargahan, ah, bumubuga yung hangin.
Oh, dyan, dyan. Lumalabas dyan sa may, sa may pin.
Nabigyan ba kanina yan, nung bumubuga?
Pinakita ko kay na, eh, nanay, ano, kahapon din yan. Yan, lumalabas dyan sa pin na yan.
Dito, ngayon, wala. Oh.
Hindi siya napupuno. Pag iniipo mo yan, ramdam mo, mismo yung
Hindi pala na-video niya yung bigay kanina na rin. Sira.
Kaya alam mo, dalawang taong kinakalot ko ito, hindi ko naisipan silipin yon.
Sa akin na isang ganun lang. eh. Oh, alam na.
Butas to, ano hindi kakabutas yan? <laughs> Sabi ko, tasuka ko yan. Yung o-ring ka ako kasi baka kung hindi ko lang nalalapatan ng tamang o-ring.
Ano, doon, sili na.
Uy. Kanina, kanina yan, ano, eh, no?
One cock, two cock, three cock. Three cock. Lakas sana, parang di sabog.
Butas yata ang pader yan ah.
Kaya, kaya pag nakaganon, ramdam ko, ramdam ko yung disipa niya pag gumana, pag pinag...
Parang, parang di sabog eh.
Ay, nung pinaputok mo kapon eh, ano lang eh, no?
Malakas ito eh, pang ito eh.
May si, ano, may recoil.
Yung bala niya nakasama ganyan kahaba, yung tiktak.
Oo.
Hmm.
Tapos na. Kasi nga hindi ko nakakarga ng, ma- ng, ng puno. Sabi ko, si hipo lang ni Boss Dick sa mga kagamot eh.
Pwede pa isang laya, gold yun ah.
Magkano ang atraso ko masalipad-lipat?
At siya.
Okay na. Ay, sticker, akin.
Sige.
Kanan ba kayo? Ng ano, puno sa bundok.
Makahabol na rin ng ah, isda yung bala ko.
Hindi ho itong hahabol, eh, baka pag angat no talsi eh.
Ay po yung baga.
Meron.